Nakalib ka? Diri. Oh, diri. Video lang. Salamat na ako nung tinahamon. What? <laughs> Gago! <laughs> oh, idol. <laughs> Maki oh. Vlog. Oh. Shout out. Ano ka <laughs> <laughs> Iba iba. <laughs> <Matimaran>. <laughs> Mister, Mister ano? <laughs> Yan, <Yeah, Mister. laughs> Ha? Huh?

Sana. Aww. kita. selo niyo. Hindi, baka sa'yo Hello guys. Ito na, nagtatelepon na, mga Pius pa ito. What? <laughs> Gago! Mga Pius, ano pa ba ito? Ito, ano, malag Pius. <laughs> Pius na, <marit> pa utin. Ayaw ka, ko pa Bata ba, bata? Bata ko, bagan 哈哈哈